Ang kulay.
Oo. O parang kinulayan lang.
219, 289.
Yan na mga cactus, oh, di ba? Ang ganda.
Di ba?
Ayan, yan, yan.
Parang higad. Ayoko niyan. <laughs>
Ito ang ganda, oh. To. Tingnan mo to.
Oo nga. Oo nga.
Ang cute nito. Parang yung cactus lang na tinugtungan, no?
Oo.
Parang inano man yata yan.
Siguro parang nilagay lang niya sa ibabaw, ano?
Parang ipinatong lang. Totoo ba to?
Tapos nabuhay na.
Parang gano'n. Ang ganda. Oh, shit. Aray ko, ang ganda.
Ganito siya.
Ang ganda, ganda.
Tapos dragon fruit ang ilalim.
Oo. Tapos dragon fruit.
O, diba? Diyos ko, ang lalaki naman ng tinik nito.
Ganda. Ito, to. Mahal na to.
Uy.
Ay, ito na yun. Oh, ang ganda ito, oh.
Ayan.
Namumulaklak eh.
Namumulaklak yan. Pag namulaklak yan.
Ito, namumulaklak.
Pag namulaklak yan, saglit lang yata.
Ito naman nakakatakot. Baka matinik.
Lalaki ng tinik. Ay, uy. Lalaki, oh. Gumamela, oh.
Yan, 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 yan. Ang dami.
Ganda ng kulay nito.
Tingnan, tapos. 3 euro. Saan? Ay, oh, ang ganda.
Tapos, oh, meron yung gitna niya, ano. Ngayon lang nakakita nito.
Oo nga, no?
Ito, kakaiba.
Bagong ano yan, eh. Isa atin ang pinaka, ano naman na gumamela, yung kulay pink na ano, tsaka yung red.
Yung isang kulay lang. Oo. Pink, red.
Oo, ang galing.
Ito naman, ano to?
Oh, ano yan, may bulaklak siya o
Tulip ba yan? Hindi. Ano ba yung pangalan niya?
hindi, hindi yata. Side, ano yan? Nabasa.
Wala yung mga ano, mga...